Hi! Welcome back to my channel. We are back again to Tax Identification Number. This time, ang ibabahagi ko naman sa inyo ay ang pag-validate o pag-verify ng ating TIN o Tax Identification Number. Kung gusto nyong malaman, just watch and learn. Gusto mo bang malaman if valid ang iyong TIN number? Or nais mong malaman if legit ang TIN number ng iyong katransaksyon o kakilala? Or rather gusto mong malaman if hindi ka na-scam sa pagkuha mo ng TIN number? How to verify TIN number via online. The Tax Identification Number Validation Updated Year 2023. Paano ba malalaman if legit ang ating TIN number? Sa pag-verify ng ating TIN number, magpunta lamang tayo sa website ni BIR, ang bir.gov.ph. Sa dashboard, i-click lang natin si Review o ang chat robot na makikita nyo sa right screen. Sa chatbot, may limang choices po tayo na pagpipilian para sa ating TIN transactions. Since gusto natin magpa-validate ng ating TIN number, piliin lang natin ang tin validation. Once na-click natin ang view, lalabas ngayon ang mga data info na need natin i-fill up. Make sure na tama lahat ng data na ilalagay natin para mahanap ng system kung valid o hindi ang ating TIN number. I-type lang natin ang ating TIN number na nais nating ipa-validate. First name, middle name, last name, ang ating kasarian at birthday, then submit form. Paalaala lamang, if ever may NYO/O name extension ang inyong pangalan na nakaregister kay BIR, make sure na same din ang ilalagay. Assuming tama ang inyong data na nilagay, makikita nyo agad dito ang message ni BIR na valid ang inyong TIN number, pati ang inyong RD office ay lalabas din. Kung sakali naman na hindi pa updated ang inyong RDO, pwede nyo itong i-request via email lamang. May video po ako kung paano nyo po may request ang inyong change ng RDO.
Subalit, kung may mali sa nailagay mong data, ganito ang lalabas sa iyong transaction. Kapag ganito ang lumabas sa request mo, maaaring may mali sa nailagay mong data. Pwede mo ulitin ang pag-input ng data or click mo ang Talk to Live Agent kung sakaling nakailang ulit ka na ng request subalit ganun pa rin ang lumalabas. And, sa paglagay pala ng TIN number, wag na po natin isasama ang dash, pure numbers lang ang isulat natin. Once na-click mo na ang Talk to Live Agent, the following options will follow. Click mo lang ang I would like to reconnect with an agent for any assistant. Dito ay may kakausap sa'yo na live agent para matulungan ka sa verification inquiry mo. Kung sakaling may nakausap ka na at nag-okay na, pwede mo i-try din ang ibang features if sa tingin mo ay needs mo pa, or just ask another questions from BIR. That's it. Sana ay nakatulong po ang aking video sa mga nagkakaproblema sa kanilang TIN number. Paalaala lamang po. Huwag po tayong makikipag-transact sa mga hindi authorized BIR officer para makaiwas po tayo sa scam o panloloko ng mga tao. Madali lang naman ang pag-transact sa mismong RDO kung sasamahan po natin ng tiyaga. At least sigurado po tayo na legit at valid ang ating transactions. Thank you so much po for always supporting my channel. Just watch out again for my next upload.